Sa magandang magandang araw mga katropa, welcome sa aking video. Ngayon nandito tayo sa tabing dagat. Ito yung lugar na sa Proper Bansud. Ano po, alam niyo naman Proper Bansud, Oriental Mindoro. So ito yung sinasabi nila na ano, na lumang sementeryo na inabot na ng tubig ng dagat. So kita nyo naman, medyo malaki na kasi ang tubig ngayon kaya hindi na natin makita yung mga natitira or yung ilang mga bahaging mga pansyon. So may nakikita tayo dito mga bato-bato pero hindi natin sigurado kung hindi natin mahitsurahan or hindi natin mahugisan kung ito talaga yung mga pansyon o bahagi ng mga pansyon na naiwan. So meron merong nakikita nyo yon ay hindi ko malalapitan para maipakita sa inyo ng malapit, ano, ng malapitan dahil medyo malaki na nga ang tubig. So sinasabi ko nga medyo malaki na ang tubig. Maganda dito. Ayan, kita nyo naman ang palibot. So yung dulo na yon, nakikita nyo yun yung bahagi ng pier. Ano, may pier, siyempre may pier dito. Basta may dagat, may pier yan. So ayan, kita nyo naman yung maganda at matibay na seawall, protection ng ating mga kababayan na naninirahan dyan sa likod. Ayan, kung makikita nyo, upang hindi sila maapektuhan ng malalakas na alon kung sakaling ito ay lumakas man. So ayun nga mga katropa, kung nakikita nyo yung dulo, inuulit ko, andun yung aming pier. Ay, hindi pala namin, pier ng lahat. Kasi pag sinabi kong aming pier, eh, paano naman yung iba? Kundi pier po ng lahat yan. So yun lang, uh, medyo may kalungkutan at hindi ko napakita sa inyo ng maganda yung sinasabi kong lumang sementeryo dito na inabot ng tubig. So sa dahil nga sa ngayon ay medyo malaki na talaga ang tubig. Ano, dapat medyo maaga tayo pumunta dito. So medyo maaga naman kami pumunta dito kanina, hindi ko lang naisip ang videohan kaagad. Ngayon lang ako naka ano, ngayon lang ako nakaisip na mag-video. Dapat kanina pa ano. So aakyat ako dito. Baka tayo maabutan ng tubig, ang alon. Ayan. Ito yung kabuuan ng dito sa likod. So ito yung sinasabi kong pre, ito yung sinasabi kong pinoprotektahan nitong uh, napakagandang seawall na ito para po hindi masira itong uh, pinakang dalampasigan. So mahaba itong seawall na ito. Mula yun doon hanggang doon. Hanggang doon pa sa kabila ng pier.
At hindi ko na mapakahabaan yung ating video dito. So, yun lamang, inuulit ko, medyo may kalungkutan at hindi ko napakita sa inyo ng maayos yung sinasabi natin ah, lumang sementeryo na inabot na ng tubig ng dagat dito sa Barangay Proper Bansud sa lalawigan ng Oriental Mindoro. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa makakapanood dito. Paalam!